Aking sinta, ano bang meron sa'yo?
Ah, gusto ko lang i-book ka para para safe tayo pareho, 'di ba? Syempre dahil dahil mahal kita, ibubook kita.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Welcome back mga kapaps. Kumusta kayong lahat? Isang magandang gabi sa inyong lahat. And uh, kung makita nyo ngayon mga kapaps, nandito tayo sa may uh, market market banda kasi bumiyahe tayo kanina. And uh, lumabas ako sa bahay, akala ko hindi na masundo si Miss Masha mga kapaps kasi hindi siya naman nag-text sa atin buong uh, maghapon. Pero ngayon nag-text siya mga kapaps, pero okay lang kasi nandito tayo sa may market market. Kung uh, available daw ako ngayon mga kapaps. Buti na lang nandito ako sa malapit sa kanya, no, para ihatid natin siya pauwi mga kapaps. Uh, hindi ko alam ba't late siya, late siya mag-text ngayon o baka na-extend na naman sila. So yun mga kapaps, kumusta kayong lahat? Ayan, maraming salamat ulit sa inyong panonood sa amin ni Miss Masha. Ingat-ingat sa atin palagi mga kapaps. And samahan niyo ako ngayon, sunduin natin si Miss Masha. Hello, oh, napatawag ka?
Hello.
Oo.
Available ka ba today?
Oo naman. Ah, uh, actually nandito ako sa may market market kasi nagbaba ako kanina. Sakto naman yung nag-text ka. Okay lang, okay lang naman. Pa
Ay, sorry, late late kasi ako nag ano, nag-inform kasi late kami ano, nag-out.
ah, hindi, okay lang.
Available ka lang sana.
Oo naman, available naman ako. Basta, basta ikaw, walang problema.
Sure ka? Nag nagbiyahe ka ngayon?
Oo, kanina pa naman, lumabas ako kanina mga alas kwatro.
Bago tayo mag-start mga kapaps, gusto ko munang introduce sa inyo ang one of the top online betting site in the world. Walang iba mga kapaps kundi ang one x bet. So win a bonus worth up to seven thousand pesos mga kapaps. Just click the link sa comment section at mag-register gamit lamang ang ating promo code. So ano pang hinihintay nyo mga kapaps? I-bet nyo na yan.
Okay lang, punta na kita.
Masusundo mo ba ako?
Oo naman. Hinihintay ko nga kanina yung text mo eh. Sabi ko baka uh, sumabay ka na sa katrabaho mo kasi hindi ka nag hindi ka nag ano, hindi ka nag-text sa akin eh.
Oo nga, hindi ako nakapag-text agad eh.
Ah, okay, so punta na ako ngayon diyan.
Sige, okay lang ba?
Oo naman, syempre. Sige, sige, antayin mo ako diyan ha.
Sige.
Nandito lang ako sa may market market.
Ah, sige, sige, salamat.
Okay, sige, sige, bye-bye.
Okay, salamat. Bye-bye.
Alright. Ayun mga kapaps, punta na natin to si Miss uh, Masha. So makita nyo, naka-ride joyride tayo ngayon mga kapaps kasi bumiyahe ako kanina alas kwatro. Ah, nakakatatlo pa lang tayo kasi matumal. <laughs> Kasi yung dalawang booking ko mga kapaps is uh, long ride yun. Kaya medyo natagalan tayo makabalik dito sa B G C mga kapaps. But uh, the good thing ay maihahatid natin si Miss Masha ngayon mga kapaps. Sakto lang yung drop off natin dito. So wag na natin patagalin to mga kapaps, punta na natin si Miss Masha.
Wow, ang ganda dito mga kapaps, oh. Liwanag, no? Kaya talaga dito sa B G C pag uh, darating yung December, no? Ang daming mga pailaw nila dito. Ang ganda dun banda mga kapaps, oh. Pasyal ka dito minsan mga kapaps sa may uh, B G C. Maraming uh, pasyalan dito. And then magaganda, panalo. Ayan, oh, ang ganda, oh. Puro mga, may mga pailaw ang B G C. Uy, what's happening here? <laughs> May nagkabanggaan. Hmm, mukhang uh, malas-malas sila ngayon, ah. Ride safe sa atin and ride safe sa atin palagi mga paps ko. Ingat-ingat lagi. And bigayan lang sa pagmumotor. Kahit sa four wheel, diba? Bigayan lang lagi. Ang ganda, oh. Ang ganda. Dito, dito ko siya mamaya idadaan mga kapaps, no, para makita niya to. Ay, hindi ko alam, parang alam niya naman nata dito eh. Pero okay lang, idadaan pa rin natin siya dito para sigurado, di ba? Para makita niya rin yung maliwanag na yan, yung mga pailaw na yan. Dito daw siya mga kapaps, banda. So dito tayo mag-aantay. Yep. Pwede naman dito eh. So may McDo. So dito natin aantayin si Miss Masha ngayon mga paps. Right, ayun. Ayun, nakita ko na. <laughs> Late na si Miss Masha nakauwi ah. Hi.
Hi!
Aking sinta, ano bang meron sa'yo?
Buti available ka ngayon.
Oo nga eh. Ano nangyari? Ba't late ka?
Na-late na kasi kami ng ano, ng out.
Ah.
Kaya ano, tinawagan kita, na late na din ako ng inform.
Ah, hindi, okay lang. Walang problema. Nandito lang naman ako sakto kasi yung pangatlong booking ko dito ang baba sa may ah, thirty-fourth Street. Buti nag-text kagad.
Ah, okay. Kaya nga eh, babiyahe ka na pala.
Oo nga eh. Oo, kanina pa ako umalis, mga alas kwatro. Oo, ano pala yung bag mo? Kamusta naman sa trabaho?
Okay naman.
Oo naman.
Oh.
Oo nga eh, parang hindi ka naman pagod eh. Ang ganda mo pa din eh.
Sana all.
Mukha bang fresh?
Oo eh. Ah, lagi ka namang fresh eh. Sa paningin ko, syempre.
Nga ako kanina eh. Kaya lang ano, <laughs> may nag-ano, nag-aalok ng ano, free rides daw.
Ay talaga?
Oo, sabi ko ano, ah, may service na kasi ako.
Ah, <laughs> buti naman.
Kaya ano, lumipat na ako dito.
Ah, okay, okay. Huwag kang sasakay ng basta-basta sa hindi mo kilala.
Kaya nga eh.
Mahirap na baka.
Saka hindi naman ako sasakay sa iba.
Ayun, buti naman. <laughs> Baka mamaya kung saan ka dalhin, di ba?
Kaya nga eh.
Hindi, wala na akong susunduin nun. Alright.
Kaya ikaw lang magsusundo sa akin, syempre.
Oo. Tayo nga pala kasi naka-ano na ako, di ba? Naka Joyride uniform ako. Ah, hindi naman kita sisingilin, huwag kang mag-alala. Ah, gusto ko lang i-book ka para para safe tayo pareho, di ba? Siyempre dahil dahil mahal kita, ibubook kita.
Dalawa, tayo na lang magsama.
Uy, uy, sana all.
Kaya,
Oo. So mag-book ka na lang. May apps ka, di ba?
sige, oo, meron.
Ah, sige, open mo yung apps mo. Ano, okay ka na? Na-book mo na?
Ah, okay na, okay na.
Ayun. So ayun mga paps, bali na-book na natin siya para sigurado. Kasi naka-uniform ako. Shoutout sa Joyride. So hatid na natin si Miss Masha ngayon dahil anong oras na rin. Ay sorry, hindi ko na-lock. Oo. Ayan. Okay ka na? Naririnig mo naman ako, di ba?
Okay. Ah, oo, narinig.
Okay, let's go. Yan. Natin si Miss Masha. So ayun na, uh, kumusta naman yung trabaho mo?
Okay naman, nakakapagod. Pero ano, okay naman. Ganun talaga.
Ah, okay. Oo, oh, part na ng trabaho yun. Wala namang trabaho hindi nakakapagod eh.
Kaya nga.
<laughs> Akala ko kasi kanina, ano, nakauwi ka na. Sabi ko, ba't di ka nagte-text?
Hindi pa nga kasi hindi ako makapag-text. Gawa ng yun nga, busy.
Ah, okay. Ayun, ang ganda nga pala dyan, tingnan mo. Di ba? Nadaanan. Dito ako dumaan kanina eh. Ganda, di ba?
Ano ba, ano ba to? Uptown?
Hindi, sa may ano lang, twenty-sixth Street.
Ah, okay.
Ah.
Ang ganda.
Oo, liwanag, di ba? Ganda rin dito sa ano, eh, Simora, oh.
Oo nga.
Di ba? Kailan nga tayo makapasok dyan ulit?
<laughs> Anytime.
Sige. Sarap gumala, no? Ang liwanag, oh. Simora, mga kapaps, ang liwanag, oh. Dito ka na lang, umawa ka na lang. Naka-uniform lang ako, pero ako pa rin to, di ba?
Ah, okay. <laughs> Pwedeng humawak?
Oo naman. Para komportable ka dyan. Kasi baka mamaya malaglag ka sa iba, sabi ko sa'yo. Parang, parang kahapon lang, tinuruan lang kita magmotor. Ang bilis ng araw, no?
Oo nga.
Ah, wala namang sumakit sa katawan mo kahapon.
Wala naman.
Wala naman, okay.
Ah, hindi naman ako nahirapan.
Kaya nga, ang bilis mo natuto eh.
Kaya hindi naman ako masyadong ano, ah, nahirapan kasi ano, humawak na ako ng Mio dati.
Ah, oo nga pala, no? Yung nauna kong motor, no?
Oo.
Ah, okay.
Ay, hindi tayo nahirapan.
Kaya nga eh, ang bilis lang. Tsaka walang traffic eh. Ano na rin eh, medyo late na rin eh.
Pero,
Naubos na yung traffic. Ano yan, kumain ka na ba?
ay, ano, bus hindi pa, pero busog na naman ako.
Ah, okay, okay. Sabagay, nandito naman na tayo eh. Para, oo, kumain na ako kanina pa.
Kumain ka na ba?
Pag-alis ko rin sa bahay. Uh, ayun. Parating din.
Ay, thank you. <laughs> Oh, ano, babiyahe ka pa ba niyan?
Yep. Ah, oo eh. Well, ano pa lang nakuha ko? Tatlo pa lang yung pasahero nakuha ko eh.
<laughs>
Oo, tsaka maaga pa naman. Ah, ikaw ano, pahinga ka na lang din agad.
Ah, okay.
Kumain ka na lang din muna bago ka magpahinga.
Pagod eh.
Oo. Kasi late ka na rin eh.
Kaya nga eh.
Over na overtime ka. Di ba?
Oo, inaantok na rin ako.
Ah. Ay, inaantok ka na? Gusto mo patulogin kita?
<laughs>
<laughs> Hindi, biro lang. Bye, ingat. Okay, sige, sige. Alright mga paps, so ayan, naihatid natin si Miss Masha kahit pa paano, diba? <laughs> Uh, medyo late na siya umuwi, pero okay lang dahil nagtugma naman yung uh, oras namin kanina nung nag-text siya sa atin. Nandun ako banda sa market market, so malapit lang dun sa office nila. Ayan, thank you again mga paps, no? And uh, ngayon, babiyahe pa tayo kasi nakakailang booking pa lang tayo, hindi pa sapat yung ating kinita ngayon. So kahit pa paano nakakatawa dahil naihatid natin si Miss Masha ng maayos at ligtas, diba? Sa mga nagtatanong pala dyan, no, about sa Joyride kung paano makapag-apply, uh, kailangan nyo lang naman ng uh, professional license and complete paper ng motor nyo, all stock. Tapos uh, open naman para sa walk-in si Joyride. Meron tayo sa Antipolo, meron din sa P I T X, part ng Bulacan and Valenzuela. Saan kayo malapit sa mga lugar na yan, pwede nyong puntahan si Joyride. Dito Saturday mga kapaps, puntahan nyo sila. And sa mga hindi ko nasasagot, pwede nyong i-follow ang uh, Joyride Super App sa Facebook page nila para masagot yung mga katanungan ninyo. Alright, so biyahe pa tayo mga kapaps. Open na ulit yung ating uh, apps. Antay-antay tayo dito ng booking. Again, maraming salamat sa inyong pagsama sa atin sa vlog natin ngayon. Mga kapaps, hanggang dito na lang muna ulit tayo. Ingat-ingat sa atin palagi and ride safe sa atin palagi. Tony Corong Vlog pala mga kapaps. Thank you sa inyong lahat. Let's go!